Siguro. Magsalita ka na dyan. Hey!
Wala, wala nanonood.
Hi, Almer. Almer on the stream. Streamer. Streamer.
Mamaya, pag may manood. Gusto ko nga sana mag-react ng mga ganito, react ng mga video.
Paano ba? Mag- mag-stream dyan, dyan.
Eh, kailangan dalawang cellphone gamitin.
Uy.
Hindi siya live video record lang.
Wala manonood. Almer on the screen. May nag-iinom din yan dito.
Babae. Ay, mga babae. Uy, nasaan na ang mga tao dito?
Ano tawag dyan? Hindi sila sanay uh, magla-live ako.
Oo, kung araw-araw ka mag-live. Kung mas maganda mag-live ka, mamigay ka ng subscribers. Dapat may iba kang mga account. I-subscribe mo sa kanila. Ano to, ilaw? Oh, may ilaw na pala sa YouTube ngayon.
Meron niya sa akin.
Hindi, sa YouTube. Depende yan sa apps. Dati wala siyang ganyan dati. Pwede, saka hindi ka pwedeng mag-ano dati.
Hindi, yung video ko may ganyan.
Hindi, dati wala kang ganyan dati.
<laughs> Mautan ganyan niya.
Oh, kasi pangit tayo. Dapat papangitin na natin kasi mapapiling gwapo tayo. Ito na lang. Medyo maliwanag. Okay, may isang nanonood. Oh. Hi, what's up? What's up? May sino eh.
Hello?
Live tayo ngayon. Dito tayo ngayon sa ano sa U S A Batangas.
Batangas ba to?
Oh, U S A Batangas.
Ah, U S A Batangas. Ay, dito kami sa U S A Batangas. Uh, ito, oh, meron ano, ilaw-ilaw.
Nawala tuloy.
Nawala tuloy.
Nahiya.
Sino kaya yun?
Padaan lang. Ano, ten flip top.
Gusto ko sana punta ng mga ano, mga madidilim. Kasi takot ka naman.
Ha?
Takot ka.
Asa?
Madidilim.
Hindi ah.
No, kailan tayo punta?
Wala, hindi na ako. Hindi na ako mag-upload. Pag mag
Eh, samahan mo nga ako, bayaran kita.
walang day off dito, araw-araw pasok.
Araw nga. Araw. Vlog tayo. Ah, sino sama sa akin mag-vlog? Sementeryo. Gabi. Okay.
Ay, yung mga ano dyan, mga manyak dyan, labas. Patay.
<laughs>
Lagot. Ay!
Ay.
Wag, baka manood siya.
Baka makapiright.
<laughs> Oh, yeah.
Baka magalit si YouTube. Si ano, tinanggal yung YouTube niya eh. Si, ano yan, si, ako, taga doon sa inyo. Tinanggal eh. Nandito na si Almer. Si Almer na. Eh.
Maganda yata kasi nasa ano yata yan siya eh, na sa shorts yata yan siya.
Oh.
Parang sa shorts siya makikita ang live ng ganyan. Tingnan ko dito.
Oh,
Ano yung pangalan mo yun sa ano, ENTOC? Ano pa yung pangalan mo, ENTOC Explorer?
oh, ENTOC Explorer. Hindi mo kasi sinasubscribe eh.
Wala na, wala na account ko eh. Wala na. Hindi ko na mabuksan yung account. May hawak ng magnanakaw na lang.
Uwi kasi doon. Yan. Nakita ba? Uy, dami na nanonood. Ah.
Dami na, ilan na? five thousand?
Na, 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 na. Gwapo talaga ni Almer, oh. Oo, meron pa isa nanonood, oh.
Oh, yan. Ako yan. Oh.
Ay, ito pala yan. Ano?
I-share mo sa Facebook.
Paano ba ganyan? Kita niya na yan.
Facebook.
Ayan, oh.
Dagdag watch hours din yan sa makikita niya yan. Manood twenty years yung asawa ko. Duwa.
Masuk ko kung Bermin, oh.
Ayaw niya. Loyal ako eh.
Ah, nandiyan yung ano. Subscribe mo na ba ba?
Ayun oh. Ano yung subscribe yan?
Tama po talaga. <laughs> Withdraw ka na kasi.
Day, may gwapo ito, Day, oh. Day, may pugi dito.
Withdraw ka na.
Pugi. May pugi.
Okay ka ba?
Okay nga, no?
Pugi nga.
Naka-live ka?
Oh, sa account na YouTube.
Okay daw.
Naka-live. Nantok na ako, aga.
Ha?
Nantok na ako.
Aba, eh.
Hindi na ako umuwi. Hintayin ko lang alas. Maga pala ako dito eh, alas tres.
Manawagan ka dyan kay ano, kay, ano yan, kay, ano yan?
Si Miro.
Oo, oh, si Miro. Si Miro, suot-suot mo niya yung damit mo.
Sama ako sa live niyo. Sama. Sama sa live.
Suot-suot mo yung damit niya, oh. Si Miro.
Ay, patay tayo.
Ah, kita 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 kita
Uy, hindi kita lang.
Uy, eh, papost mo ba yan?
Naka-live yan, naka-public yan.
Naka-live yan, naka-live.
Ma. Baka makita ka ng asawa mo.
Makita ko sa live.
Aray, aray, aray. Paka.
Dalawa pa naman nanonood. Sino yan?
Ay, yan.
Sino yan? Sino yan? Patingin nga.
Ala, gwapo talaga si Almer, oh.
Ito. Ay, ah, ah, ah. <laughs>
Naka-live na yan, Day. Baka puntahan tayo ng asawa mo dito, na gulukin tayo ng asawa niya.
Saan?
Tulog na yun.
Tawa niya.
Oh, nawala yung isa.
Wala na, pupunta yan dito.
Yan na, oh. Anong oras na yan? Alas dos. Yo, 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 live, live, live.
Ako'y nagmahal ng todo dahil ako'y niloko.
Okay.
<laughs>
Panay ano sa Didi yung isa, panay ganun.
Kape. Nasaan yung laro mo pala? Wala na?
Wala na. Tapos na, panalo na eh.
Malo. Ano ang nakuha mo dun?
Record lang.
Naka-live din pala to.
Wala, nanood lang ako.
Ano yan? Ah, Casimiro, bigyan mo kami ng ano, ng damit.
Live din pala. Nanonood ka. Ikaw pala yung nanonood.
Oo. Para ano, dagdag sa ano niya, sa watch hour.
Panoorin din kita para ano.
Sige. Kaya ano mo, buksan mo yung cellphone mo.
Ano ba yan? Kumikita ba kayo pag live?
Depende.
Ah.
Mga next year pa.
Naku, naka-live ka din, day. Baka mag-live ka din, day.
Hi, welcome to ano yan? YouTube channel.
Oh. Hi vlog, welcome to my life. Ganun. Ba't dili man to?
May ano yan, di ba, sa minute, minute views?
Kuya, madilim.
Ha?
Madilim.
Hindi ito, dili. Oh, naririnig.
Madagdag yan, di ba?
Ha?
May dagdag sa minute views.
Ah.
Ibig sabihin ko kaninong ano, kaninong account yan?
Sa akin.
Para sa pala kayo kami dito dyan sa ano, sa Facebook. Ha?
Sa YouTube.
Ah, pa yan, mayaman yan. Ako wala.
Wala ka pa?
Ah, ako wala.
Ito, laki na kita nito.
Ah, pala.
Sana all.
Wala kita yan. Kaya mayaman yan. Uwi na yan, marami ng asawa pag uwi.
Sikat ka na pala eh. Sikat na vlogger ka na.
Hindi na. Hindi mo ako nagpapakita yung bilang. Ayun, ayun. Patay tayo dyan. May nanood na namang isa, oh.
Nasa ako ano. Ano kaya yan?
Yung dalawa.
Ako'y nagmahal ng todo pero.
Sayawan mo, day. Sayawan mo nga, day. Ha? Sayawan mo nga. Pwede kita kasi, ah. Hindi sayaw.
Ah!
Nangyari kaya makita na asawa yan.
<laughs>
I love love.
Love, love ko.
Joke.
Asawa ko naman ano yung open-minded. Single, ready to mingle.
Hoy.
<laughs>
Patay tayo diya.
Bakit sa akin pakiramdam mo kaya?
Paano ka sumayaw ng ano dahil?
Alin?
Um, pang-akit ng customer.
Ah? Twerk, twerk na ganun. Twerk, twerk. <laughs>
<laughs>
Sasalita ko dyan ano. <laughs>
Pang-akit ng lalaki.
Iba rin, no?
Ah, bago.
Bago.
Hindi ako nakapag-live eh. Matagal din eh.
No?
Hindi ba yata pwede mag-live sa akin? Wala, walang subscribers ko eh.
Nasaan ba yun? Bago mo yan?
Ha?
Bago mo?
Oo.
Ayun.
Oh, di ba pwede mag-live oh?
Oo. Ay, bago lang.
Hindi pwede.
Kanina pa kita hinihintay.
I-share ko nga. Kaso di ko din, kahit i-share ko yan sa YouTube ko, di ko di makita ng mga ano ko eh, wala, ibang account pala. Bilang subscriber ko, forty pa lang, at thirty.
Oh, mag-vlog tayo sa ano. Hindi pa ako pang bayad sa'yo.
Tapos ko alam.
I-live natin doon sa ano. Pwede yan, di ba? Mag-live tayo.
Oo, wala. Pagka may signal,
Ma, sa tabing kalsada lang naman yung ano eh. Interior. Araw lang, di pa tayo pagabi. Kasi pasok ka sa gabi.
araw tulog ako niyan.
Ay, gabuang. Eh, gusto mo gabi?
Duty ako niyan.
Oo, talaga.
Dami nga comment sa akin eh. Ay, sinabi na akong tanga, bobo.
Kaya mo.
<laughs>
Ganyan din yung ano eh, yung binigay mo sa akin. Oo, nakabobo nakalagay doon eh.
Dapat i-download mo ulit.
Nawala na nga eh. Dinilit ko na yun, napuno na kasi. Hi!
Yan dapat.
Kaso niya yung babae, ito yung taga-binta ng babae. Oh. Nakailang oras na tayo?
Ilang minutes na lang.
Hmm. Oh, minute na nga oh.
Minute na?
Oh.
Ay, sus, bibili nga akong tablet talaga pag may pera ako pang live. Maganda pag tablet eh. Hindi bagong account ko. Mga isang linggo pa lang to, F K Gaming. Mga five hundred followers na.
Grabe no.
Mga isang linggo na yata to, dalawang linggo. Ang dami naman viewers kasi yun. Kaya,
Ganyan na lahat. Ganyan kaya kaya ko mag, mag ano kaya mag-email kaya ako no.
oo. Kaya ulit-ulit ko lang yung mga video ko eh. Ano, one hundred, diba, dami na, one hundred four K oh. Eh,
Mag, mag, mag-download ako dito ng email tapos i- i- ito nga maiksi no.
no. Eh, ito lang video, konti lang oh. May one hundred plus na pala akong views nito, one hundred K. Ang dami ng one hundred K. So, hindi pa ito na-monetize eh. Ginawa ko lang ito para ano eh. Para one hundred. Ulit-ulit lang ito mga video na ito eh. Ito may one hundred K na.
Ba't nandun yung remix?
Ano, baka monetize na ito. Tingnan mo lang, baka monetize na ito.
Akala ko YouTube yan, hindi pala. Ayan oh.
Ay, malapit na. Bilis pala nakagala ng followers.
Isa pa pa na nakadaan.
Yeah, ulit-ulit yung mga video na yan. Yan, no? Pare-pareho mga
Follow ko yan. Anong pangalan yan?
F K Gamer.
Yan.
Hindi ko alam paano yun.
Tanggalin ko na to.
Tapos ka na mag-live?
Oo. Wala una, alas onse na eh. Maglalabas na yan.
Aha, ten minutes pa lang, four minutes na. Welcome to
Patayin ko na.
Ikaw.
Ano ba protein?